Kumusta mga kasaliksik? Sa kabila ng tila matibay na alyansa na nabuo sa pagitan ni Vladimir Putin ng Russia at Kim Jong-un ng North Korea, maraming ekspertong naniniwala na ang ugnayang ito ay maaaring hindi tunay na patas para sa magkabilang panig. Lumalabas na ang interes ni Putin sa suporta ni Kim ay higit na nakatuon sa agarang benepisyong militar, samantalang ang North Korea naman ay umaasa sa pangmatagalang suporta mula sa Russia para sa seguridad at ekonomiya nito. Ang kanilang kasunduan na nilagdaan ng Pyongyang noong Hunyo 2024 ay nagpapakita ng pangakong magtutulungan sa harap ng mga hamon sa pandaigdigang politika. Ngunit sa paglipas ng panahon, ang kasunduang ito ay unti-unting nabunyag na tila pabor lamang sa panig ng Russia. Noong Hunyo 2024, matatandaan na bumisita si Kim Jong-un sa Pyongyang upang selyuhan ang isang kasunduan sa kanyang itinuturing na kaalyado, si Vladimir Putin. Ang kasunduan ay naglalaman ng mga probisyon para sa kooperasyon sa ekonomiya, teknolohiya at higit sa lahat, militar. Ayon sa mga balita, ang kasunduang ito ay nakatuon sa pagbibigay ng suporta ng North Korea sa Russia sa harap ng patuloy na tensyon sa Ukraine. Kapalit nito, nangako si Putin na susuporta ng North Korea sa pamamagitan ng mga teknolohiyang nuklear, mas malawak na kalakalan at tulong pang-ekonomiya. Sa unang tingin, ang kasunduan ay tila pantay at kapaki-pakinabang sa parehong panig. Pero sa paglipas ng mga buwan, lumitaw ang mga senyales ng hindi pagkakaunawaan at pagkakanulo. Ang pagpapadala ng humigit kumulang 12,000 sundalo ng North Korean Storm Corps sa Ukraine ay isa sa mga pangunahing probisyon ng kasunduan. Ang North Korea ay nagbigay ng kanilang mga elite forces upang tumulong sa pagsulong ng kampanya ng Russia laban sa Ukraine. Gayunpaman, imbis na gamitin ang mga sundalong ito sa mga taktikal na operasyon, naging malinaw na ginamit sila bilang mga tinatawag na cannon fodder o panakip-butas sa harap ng mga labanan. Sa kabila ng pagiging elite soldiers ng Storm Corps, ang kawalan ng sapat na koordinasyon mula sa panig ng Russia at ang matinding kondisyon sa digmaan ay nagdulot ng malaking pagkalagas sa kanilang hanay. Ayon sa mga ulat, marami sa mga sundalong ipinadala ay nakaranas ng kakulangan sa pangunahing pangangailangan tulad ng pagkain, tamang kasuotan para sa malamig na klima at sapat na armas. Lumabas pa sa ilang mga balita na ang kalidad ng pagkain na natatanggap nila mula sa Russia ay napakababa, kabilang ang mga delatang pagkain na walang sustansya. May ulat pa nga na dog meat ang inihahain sa ilan sa kanila bilang pangunahing pagkain. Ang kakulangan ng mga ito ay hindi lamang nagdulot ng pagbaba ng moral ng mga sundalo kundi naging dahilan din ng kanilang pagkakasakit at kawalan ng kakayahang lumaban.
Bukod dito, nagkaroon din ng mga isyu sa komunikasyon sa pagitan ng mga North Korean at mga Russian commanders. Ang hindi pagkakaintindihan sa wika at taktika ay nagdulot ng pagkalito sa mga operasyon na nagresulta sa hindi epektibong koordinasyon sa gitna ng mga labanan. Maraming eksperto ang naniniwala na ang kakulangan sa pagsasanay at paghahanda para sa ganitong uri ng digmaan ay sadyang ikinompromiso ng panig ng Russia. Imbis na magsilbi bilang epektibong reinforcement, ang mga sundalong North Korean ay tila itinapon lamang sa pinakamapanganib na bahagi ng labanan upang mabawasan ang casualty sa panig ng Russia. Sa kabila ng mga pangako ni Putin ng mutual na suporta, lumilitaw na hindi niya tinupad ang bahagi ng kasunduan na naglalayong protektahan at bigyan ng sapat na suporta ang mga sundalong North Korean. Ang kawalan ng malinaw na direktiba, kakulangan sa logistic at pagpapabaya ay nagresulta sa pagkakakulong ng mga sundalo ng North Korea sa isang walang katapusang cycle ng hirap at panganib. Ang insidenteng ito ay nag-iwan ng malaking tanong. Sinasadya ba ni Putin na ilagay ang North Korea sa isang mahirap na posisyon para lamang sa pansariling interes? Habang patuloy na tumataas ang tensyon sa pagitan ng mga pandaigdigang lider, malinaw na ang pagkakanulo na ito ay mag-iiwan ng masaklap na marka sa ugnayan ng dalawang bansa. Ang kabiguan ng kasunduan na magbigay ng patas na benepisyo sa magkabilang panig ay hindi lamang nagdulot ng malaking pagkalugi sa hanay ng North Korean military kundi nagdulot din ng kawalang tiwala sa hinaharap ng kanilang alyansa. Matapos ang kasunduan nila Vladimir at Kim Jong-un, naging bahagi ng ugnayan ang pagpapadala ng mga elite forces ng North Korea upang suportahan ang Russia sa digmaan nito sa Ukraine. Ang plano ay magmumukhang isang matagumpay para sa North Korea, isang pagkakataon upang ipakita ang kanilang lakas militar sa pandaigdigang entablado at makatulong sa kanilang kaalyado. Ngunit ang ipinangakong pagkilala at benepisyo ay tila nauwi sa isang trahedya para sa mga sundalong North Korea na ginamit lamang bilang disposable resources sa gitna ng brutal na digmaan. Ang Storm Corps na kilala sa kanilang matinding pagsasanay at kahusayan sa taktikal na labanan ang ipinadala bilang pangunahing puwersa ng North Korea. Itinuturing nga ang unit na ito bilang isa sa pinakaprestiyosong bahagi ng North Korean military at ang kanilang partisipasyon ay dapat na magpakita ng dedikasyon ng North Korea sa pagtulong sa Russia. Ang North Korea ay umaasa rin na ang mga pagkilos na ito ay magdudulot ng makabuluhang gantimpala mula sa Russia, kabilang na ang teknolohikal na tulong at mas malakas na ugnayan pang ekonomiya. Ngunit sa pagdating ng mga sundalong ito sa Ukraine, agad silang inatasan sa mga pinakamapanganib na lugar sa linya ng labanan.
Ayon sa mga ulat, imbis na magamit bilang espesyal na unit sa mas estratehikong misyon, inilagay sila sa mga posisyon na halos walang pagkakataong makaligtas. Ang kanilang presensya ay tila naging isang paraan upang mabawasan ang pressure sa mga sundalong Russian na iniiwasan ng direktang engkwentro sa mga malalakas na depensa ng Ukraine. Dagdag pa rito, ang mga North Korean soldiers ay nalagay sa mga lugar kung saan walang sapat na logistical support. Kulang sila sa modernong kagamitan at marami sa kanila ang nakaranas ng malalang pinsala dahil sa pagkakadeploy sa mga lugar na may mabibigat na artillery strikes. Ang mga North Korean forces ay nagmistulang human shield na ginamit upang masakop ang mga kawalan ng puwersa sa linya ng depensa ng Russia. Sa kabila ng mabibigat na hamon, inuutos pa rin ang patuloy na pagpapadala ng karagdagang mga sundalong North Korean sa Ukraine. May mga ulat ng ilang sundalo ay nag-ulat na sa kanilang mga opisyal sa Pyongyang tungkol sa kakulangan ng suporta at hindi makataong kalagayan. Ngunit tila hindi ito nabigyan ng pansin at ang gobyerno ng North Korea ay patuloy na naniniwala sa pangako ng Russia na aalagaan ang kanilang mga puwersa. Habang tumatagal ang deployment, unti-unti nang bumaba ang disiplina sa hanay ng mga North Korean forces. Ang mga sundalo na kilala sa kanilang matinding dedikasyon sa tungkulin ay nag-umpisang magpakita ng pagkadismaya. Ang mga ulat ng pag-aalsa sa ilang unit kung saan ang mga sundalo ay nagtatangkang tumakas mula sa labanan o nagdeklara ng pagsuko sa mga Ukrainian forces. Ang hindi makataong kondisyon at ang kawalan ng suporta mula sa mga lider ng Russia ang naging pangunahing dahilan ng kanilang pagkadismaya. Ang mga insidenteng ito ay hindi lamang nagresulta sa malaking bilang ng pagkamatay sa hanay ng mga North Korean soldiers, kundi nagdulot din ng pinsala sa reputasyon ng Pyongyang. Sa pandaigdigang entablado, lumilitaw ng kanilang partisipasyon ay hindi tanda ng lakas, kundi kahinaan. Isang bansa na pinilit na magbigay ng suporta kapalit ng mga pangakong hindi naman natupad. Ang pangako ng alyansa ay nauwi sa mga pagkakanulo at ang mga elite forces ng Ukraine ay naging simbolo ng pagsasakripisyo para sa isang layunin na hindi nila ganap na nauunawaan. Habang tumatagal ang tensyon sa digmaan, malinaw na ang sakripisyo ng mga sundalong North Korean ay hindi nagbibigay ng kapakinabangan para sa kanilang bansa, kundi lalo lamang itong naglalagay sa kanila sa mas delikadong posisyon sa pandaigdigang politika. Sa digmaang pinasok ng North Korea bilang suporta sa Russia, naging malinaw ang kakulangan ng pagpapahalaga at suporta na natanggap ng mga sundalo ni Kim Jong-un mula sa panig ng Russia. Bagamat ang kasunduan sa pagitan ng dalawang bansa ay nagbigay diin sa mutual assistance, ang realidad sa battlefield ay malayo sa inaasahan. Ang mga North Korean troops na ipinadala upang patatagin ang puwersa ng Russia sa Ukraine ay hindi nabigyan ng tamang logistic, pasilidad at pangunahing pangangailangan na nagdulot ng malalang sitwasyon para sa kanila.
Isa sa mga pangunahing problema ng mga sundalong North Korea ay ang kawalan ng wastong transportasyon ng kanilang supplies. Iniulat na sa ilang operasyon, ang mga sundalo ay hindi nakakatanggap ng sapat na bala at armas na akma para sa mga labanan. Maraming pagkakataon na ang mga sundalo ay kailangang umasa sa mga naiiwan ng mga sugatang tropa o nasawi sa labanan para lamang mapanatili ang kanilang kakayahang lumaban. Bukod dito, ang kakulangan ng mga sapat na kagamitan ay nagdulot ng kanilang pagiging mas vulnerable laban sa mga mas advanced na teknolohiya ng Ukraine forces. Dagdag pa rito, ang kakulangan sa pagkain at malinis na tubig ay naging malaking hamon para sa mga sundalo. Ayon sa ilang ulat, maraming North Korean troops ang kailangang maghanap ng pagkain mula sa lokal na komunidad o umasa sa mga supply na halos wala ng sustansya. Ang ganitong sitwasyon ay nagdulot ng malawakang malnutrisyon at pagbagsak ng kanilang mga pisikal na kalagayan, dahilan upang mahirapan silang makasabay sa matinding hamon ng digmaan. Ang ganitong kakulangan ay nagresulta rin sa kawalan ng moral at kawalan ng tiwala ng mga sundalo sa liderato ng kanilang misyon. Ang kalagayan sa larangan ay higit pang lumala dahil sa kawalan ng tamang medikal na suporta. Maraming sundalong nasugatan sa labanan ang naiulat na hindi nakakatanggap ng agarang medikal na atensyon na nagresulta sa mataas na bilang ng pagkamatay. Sa ilang kaso pa nga, ang mga nasugatang sundalo ay iniwan na lamang sa battlefield dahil sa kawalan ng evacuation protocols o simpleng pagpapabaya. Ang mga hindi tinutulungan ay kadalasang nagiging casualty. Hindi dahil sa sugat na natamo, kundi dahil sa kawalan ng pag-asang mailigtas. Bukod dito, ang malamig na klima sa Ukraine ay isang pangunahing hamon para sa mga North Korean troops na hindi handa sa ganitong klase ng kalagayan. Ang hindi pagbibigay ng tamang winter gear at proteksyon laban sa taglamig ay nagdudulot din ng frostbite, hypothermia at iba pang mga sakit sa hanay ng mga sundalo. Ang ganitong kawalan ng paghahanda ay nagpapakita ng malinaw na kakulangan ng malasakit mula sa Russian forces na nakatuon sa paggamit ng mga tropang ito bilang disposable assets lamang. Hindi rin matatawaran ang kawalan ng wastong command structure na nagdulot ng higit pang kaguluhan. Ang mga North Korean soldiers ay iniulat na walang malinaw na linya ng komunikasyon sa kanilang Russian counterparts, dahilan upang magkaroon ng magkasalungat na utos sa battlefield. Sa ilang pagkakataon, ang kakulangan ng koordinasyon ay nagresulta sa friendly fire incidents na nagbunga ng hindi kinikailangang pagkamatay sa hanay ng mga sundalo.
Habang patuloy na lumalala ang digmaan sa Ukraine, ang deployment ng mga North Korean Storm Corps ay nagbunga ng serye ng trahedya sa battlefield. Sa halip na maging isang organisadong pwersa na magpapalakas sa kampanya ng Russia, ang mga sundalo ni Kim Jong-un ay naging biktima ng kawalan ng malinaw na komunikasyon, maayos na koordinasyon at respeto mula sa kanilang tinaguriang kaalyado. Ang ilan sa mga insidente ay nagbigay liwanag sa tindi ng pagkakanulo na naramdaman ng North Korean leadership. Isa sa mga kritikal na labanan kung saan nabigo ang koordinasyon ay sa paligid ng Bakhmut, isang rehiyon na matagal nang naging sentro ng marahas na bakbakan. Ayon sa mga ulat, ang mga North Korean troops ay naatasang isecure ang isang outpost na kritikal para sa supply lines ng Russia. Gayunpaman, ang mga direktiba mula sa Russian command ay hindi malinaw at hindi isinasaalang-alang ang kahinaan ng mga pwersa sa harap ng mas malaking pwersa ng Ukrainian defenders. Dahil sa kakulangan ng tactical planning, ang North Korean soldiers ay napilitang umatras matapos ang isang brutal na pag-atake, iniwang walang reinforcements at napapalibutan ng kaaway. Ang resulta? Ang pagkakakulong ng mahigit 200 sundalo sa isang abandonadong gusali kung saan sila ay inatake ng artillery ng Ukraine. Ang kawalan ng koordinasyon sa pagitan ng mga sundalo at Russian reinforcements ay nagdulot ng mataas na casualty rate na iniulat na umabot sa 80%. Ang insidenteng ito ay naging malinaw na halimbawa ng pagpapabaya ng Russian military sa kanilang tinatawag na alyado. Samantala sa Zaporizhzhia, isang rehiyon na kilala sa pagiging strategic stronghold para sa parehong panig, nagkaroon ng seryosong insidente ng friendly fire na tumama sa North Korean troops. Ang mga sundalo ng Russia, dahil sa kakulangan ng malinaw na komunikasyon at language barrier, ay napagkamalang kaaway ang isang unit ng North Korean soldiers na nasa isang forested area. Ang insidente ay nagresulta sa pagkawala ng mahigit 50 sundalo mula sa hanay ng North Korea. Ang friendly fire incident na ito ay hindi lamang nagdulot ng hindi kinakailangang pagkamatay, ngunit nagpalala rin ng tensyon sa pagitan ng North Korea at Russian forces. Ilang North Korean commanders ang nagreklamo tungkol sa kakulangan ng pagtuturo o briefing mula sa Russian officers na nagresulta sa pagkalito at malagim na pagkakamali. Ang ganitong insidente ay nagdudulot ng lalong pagbaba ng moral sa hanay ng North Korean troops na ngayon hindi na lamang kailangang harapin ng Ukrainian defenders kundi maging ang mga kapwa nilang nasa parehong alyansa na dapat nga ay sila ang nagtutulungan. Sa Kharkiv naman, sa gitna ng isang matinding opensiba ng Ukrainian forces, ang kawalan ng evacuation protocols para sa mga sundalong North Korean soldiers ay naging isa sa mga pinakamasaklap na bahagi ng kanilang deployment.
Ayon sa isang ulat mula sa Battlefield Survivors, mahigit 30 sundalong nasugatan sa isang ambush ay naiwan sa larangan ng labanan matapos umatras ang Russian reinforcement ng walang abiso. Ang mga sundalong sugatan ay naiwan sa malamig na klima at karamihan sa kanila ay namatay hindi dahil sa sugat kundi dahil sa hypothermia. Ang insidenteng ito ay nagbunsod ng galit mula sa mga North Korean officers na nagsabing ang kanilang tropa ay tinuturing na disposable lamang ng Russian military. Ang kabiguan ng Russia na magbigay ng medikal na suporta o kahit man lang basic evacuation ay naging dahilan upang lalong lumawak ang galit at kawalang tiwala mula sa panig ng North Korea. Ang mga insidenteng ito ay naging simbolo ng isang alyansa na hindi patas. Ang North Korean forces na ipinadala ni Kim Jong-un upang magbigay sana ng suporta ay ginamit sa mga pinakamapanganib na misyon na walang sapat na logistical at strategical na suporta. Ang pagkakakulong sa Bakhmut, friendly fire sa Zaporizhzhia at Kalbaryo sa Kharkiv ay mga halimbawa ng kakulangan ng respeto mula sa panig ng Russia. Ang bawat insidente ay nagdadagdag ng bigat sa argumento na ginamit lamang ni Putin si Kim Jong-un at ang kanyang mga sundalo para sa pansariling interes. Sa harap ng digmaan, ang buhay ng libo-libong North Korean troops ay tila naging bargaining chips sa isang alyansa na puno ng panlilinlang. Sa kabila ng sakripisyo ng North Korea, lumilinaw na ang desisyon nila sa Russia ay isa lamang sa estratehikong laro ng kapangyarihan, isang laro kung saan sila ang laging talunan.